Welcome to my vlog na muli tayo ngayon mga bro. At nakapaghila na nga uli ako ng inariya ko kagabi lambat. Hindi ko na lang nakuna ng paghila at medyo matagal mga bro ang paghila. Ngayon na lang ako, mag-isa lang ako ngayon mga bro at matatagalan ako paghila. At sa pang-alimasag naman ako mga bro, sumubok. Bali dalawang ano, yung malalaking mata. Wala, wala, isang piraso lang ang huli ko mga bro. Doon sa pang-alimasag, yeah, ilang piraso din ang laman. Sana makakilo para may pambigas-bigas tayo mga bro. Ah, pambigas-bigas pala ako. Okay, alright. Yeah. Doon pa ako galing mga bro. Nag-umpisa ako ng nagsubok ng liwayway paghila. Ay, nakatapos ako. Mga alas otso na siguro ito mga bro. Yan, ah, dalawang lambat ang aking inariya. Yan. Bale ang inariya ko nga pala mga bro, lambat ay one thousand eight hundred meters. Yung isa, one thousand. Pangalimasag. Yung isa, yung malaki mata ay eight hundred meters lang yun mga bro. Yan, magandang magandang araw na muli sa inyo, sa lahat ng aking mga tagapanood. Yan, ingat-ingat po tayo sa ating paghanap buhay sa araw-araw. Yan. At yan, uh, pauwi na mga bro, lalakbay na. Ah, may barge dito mga bro na ang karga naman nila ay coal. Yung iba buhangin, yung iba coal. forty-five. Ah, malapit na mga bro. Ah, may mga nagpapahila sa laot. Mamaya na lang pagdaong nyo makita ang huli mga bro. Kaya abang na lang mga bro sa aking pagdaong.
Sabi ko yan.
Yan mga bro, at nakadaong na nga ako at nakapagtaas na kami ng bangka.
Hindi na sabitan.
Ya, babay ninyo ang lambat.
Marami nga eh.
Ay. Oh, isong na rin.
Maraming sabit.
Marami nga.
Nanabit ako, nanabit doon sa ano, sa malalaki, pati doon sa ano, huli ko ang mga sabitan.
Ah, tinaas na mga bro. Ah, ano pa?
Isda daw.
Babae din. Ah, ah grabe, pinagod ko. Hindi na nakapag-video sa laot paghihila. Sa pinagod.
Haba ko.
<laughs> Ahaba lang ahaba. Kaya nag-vlog ako, nag-video ako pa uwi na.
Saglang.
Ah, uh, yan mga bro, at yan, may nagtatanong kung may huli daw.
Hi guys.
Sabi ko eh, yan. Uh, yan.
Makikiulam guys.
Sabi ko ang huli ko yung may mga paa. <laughs> Ano ano daw isda yung may paa.
Alam dami.
Wala, kakunti lang yan.
Magkano yan gayaan kilo?
Ha?
Magkano kilo gayan?
Mura lang yan ah, sa mga
Trabaho ka.
ah, mga bro, at nagtatanggal na.
Alalalala. Bahay ni Bo, ni ni Bossing na wala na sa printingan.
Yan. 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 In, yan. Ibitin mo.
Laki naman na rin. Kahit naman huli rin doon sa malaki.
Naku guys, baka
Yan.
Oh.
makagat pa. <laughs> Ay, Diyos ko po, ina.
Yan.
Wala na.
Wala na yata yan.
Po.
Doon sa isang lambat.
Talaga naman.
Oh, tatamba pa man.
Yan mga bro, ang naging huli ko. Yan.
Ano ano yan?
Pataba no.
Yan.
Itim.
Yan, mga alimasag mga bro.
Alimasag din. Yun.
Yan. Sari-sari.
Ah, lalaki.
May alimasag na yung pakyaw, yung pula.
Pula.
Ayama. Parang ayama.
Yan. At magtatanggal lang. At ako naman ay mamamahinga muna at ah, lambot talaga sa paghihila mga bro. At mm, bibidyo natin oh.
Marami kang kalating kilo dyan.
Yan.
Pag nakagat,
Oo, pag eh.
Oh, mga bro.
ibibidyo.
Oo.
Yan. Oh, at magaling lahat. Narito yung aking kumparay. At tutulong daw siya pagtanggal. At magaling daw siya magtanggal yan. Yan, ganyang mga alimas. <laughs>
<laughs> Nakakagulat.
Yan. Ah, bakan daw, mayroong ida.
Nakunat mo nga ito na ako'y nakagat na rin.
<laughs> Yan.
At talagang palahaw man ako.
Oh, yan sila. Okay. Papahinga muna ng konti.
Saan ko ito palalabas ay naku, naroon pala'y paa.
Hingal-hingal talaga. Yan. Oh, yan. Matambal.
Di man pwedeng tanggalan ng mga galamay para maluwan.
Bahala na kayo dyan magtanggal.
So, ay, hindi ko pala nalabahan.
Yan. Ah, tanggal na sila mga bro.
Naglaba pa ako.
Mm.
Ang bilis nga na tuyo.
Oh.
Magdamag.
Oh.
Ano nga, ma, iba na.
Oh.
Eh,
Hmm, kuha pa yung isa. Hmm, hmm. Hmm, pa. Ah.
Hindi na sa gilid lang.
Ah, may makikilo naman siguro mga bro.
Wala na.
At may pambigas-bigas.
Wala, wala na dito.
Ya. Ya.
Arin, may isda pa ba to?
Oo, may isda yan na yung bugulaot pula. Ya.
May isda pa daw, be.
Ah.
Ari, ari nga, ari nga.
Yan, yung may isdang pula dyan.
Yan, be, may isda pa ikaw, be.
Yan. Yan, oh, may mga corals-corals pang yung mga patay na corals na sumabit. Yan mga bro, at tapos na magtanggal.
napakyaw na ng meron.
Yan. At hmm, dala na nung pare. Tana pa kondong. Tayo na.
Tara, bakod daw, tara.
Yan mga bro, at nandito na sa bahay.
Matindi na agad ang init, aga-aga pa.
Yan mga bro, ang naging huli.
Ay, ay.
Yan.
Isang batya.
Nakaisang batya rin.
Isang batya daw na ano, lagayan. <laughs> Kaso lang maliit mga bro.
Parang <laughs> ang dami huli,
Isang batya.
Sinama pa niya.
isang timba.
Sinama pa nito yung isda.
Yan, at nagtitimbang mga bro.
Nadali na isang timba, ang lagayan.
Ah. <laughs> Salamat sa Diyos at kahit papano, di man makarami. Kahit papano, mayroon.
Mo.
Ikaw na lang, bahala ka.
Yan mga bro. Yan, nakapiga ng kalahati.
Magkano yan?
At mayroon pa.
Ah, one seventy-five.
Yan.
three fifty ang kilo eh.
<laughs> Yan, may pambigas-bigas na mga bro. May pambigas-bigas na.
Dahil paano yun? Del.
Yan.
Nakabilis naka, ano eh.
Yan. At yung iba mga bro, yan, naka three fourth. Yan. At yun ang kalahati.
Mga ano ka, isa to, isa to one fourth ka.
Yan, nabi, nabili na niya. Ah.
Yan naman po.
Yan, ayos na. May pang
Na, isa to one fourth, ano nga, isa to one fourth.
bili na ng pandurudugsong.
Ayos na.
Yan mga bro, at nga pala. Uh, shout out nga pala sa mag-anak ni Ina Dayan. Yan. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din sa magkapatid ni Dion Rod C B. At shout out din nga pala kay Ma'am Linda at Sergio Barota. Yan. At mm,
Ay, mo nang laki.
at shout out din nga pala kay Roselyn Dulay. At shout out din kay
Jimmy Dulay.
Jimmy Dulay from Bicol, Sorsogon.
Bicol, Bulan, Sorsogon.
Yan, shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi dyan. At at shout out nga pala kay
Rodrigo Ortega.
yan, shout out po. At shout out din kay
C J Benitez from Sorsogon.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay
Kabatang Anglers.
yan, yan, shout out po. At shout out din kay
Albert Aquino from Cabanatuan City.
yan, shout out din no. At shout out din kay
Riste of Cueria from Cubao, Quezon City, Metro Manila.
yan, shout out din no. At shout out din kay
Jovin Tingson.
yan, shout out sa inyo mga bro. At shout out din kay
Kuya Ed T V Official.
yan, shout out po. At shout out din kay
M C G T V Vlog.
yan, shout out din no. At shout out din kay yan, shout out sa inyo mga bro.
Kaibigan Nigme.
At shout out din kay
Leo Andre Garcia.
yan, shout out din sa inyo bro. At shout out nga pala kay Lagabong T V Vlog. Yan. At shout out din kay
Lipinong Mangyan.
yan, shout out din po. At shout out din kay
Tatakons T V from Saudi Arabia.
yan, shout out sa inyo mga bro. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din kay yan, shout out po.
Noraldin Amor.
At shout out din kay yan, shout out sa inyo mga bro.
Dong Vlogs.
At shout out din kay yan, shout out po.
Larsky Nolasco.
At shout out din kay yan, shout out sa inyo mga bro.
Inkar Pingol.
At shout out din kay
Bong Machiti Vlog's,
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Daniel Katiis,
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Matandang Espero,
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Emmanuel Abuel,
Yan, shout out po at shout out din kay.
Arnold Rodillas ng Quezon Province,
Yan, shout out din po at shout out din kay.
Nixon Echon from La Union,
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Ernesto Bugayong from Washington D C,
Yan, shout out po at ingat kayo palagi dyan at shout out din kay.
Bert Custodio,
Yan, shout out din ho at shout out din kay.
Beverlyn Vinan,
Yan, shout out po at shout out din kay.
Jumil Severino from Quezon City,
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out din kay.
Calaguas Fisherman Mix,
Yan, shout out din po at shout out din kay.
alias Waway,
Yan, shout out sa inyo mga bro at shout out nga pala sa mga taga-baybayin. Yan, ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala sa Itay dyan sa Bicol. Yan. Ingat kayo palagi dyan. At shout out din nga pala sa kay Ninita Lambuson dyan sa San Isidro, Bato, Camarines Sur. Yan, sa mga kamag-anak ko dyan. Shout out sa inyo mga bro. At shout out din nga pala kay Jimmy Solaris. Yan. At shout out din nga pala kay
Roberto Sanchez, Criscano from New York, U S A,
yan, shout out po at shout out din kay. Yan, shout out din no at shout out din kay.
Germisi Dino from Kuwait,
Yan, shout out po at shout out din kay.
Crisologo Junior Torcal from Saudi Arabia,
Yan, shout out din no at shout out din kay.
Lamberto Lumakang from Batangas, Calinto, Purok Uno,
Yan, ingat kayo palagi mga bro. Shout out sa inyo lahat yan. At shout out din kay.
Kuya Vicente Official,
Yan, shout out din no at shout out din kay.
Christina Alcones, Family Alcones ng Takligan, San Teodoro, Oriental Mindoro.
Yan, shout out po. Yan, at shout out din nga pala sa mga sulit ng tagapanood. Yan, maraming salamat po sa inyong suporta. Yan, at sa mga tumatapos po ng aking ad, mga bro, pakitapos naman po ng aking patalastas. Yan, maraming salamat po sa inyo at saan man kayo naroon sa ating daigdig. Ingat-ingat po tayo palagi sa ating paghanap buhay. At sa mga nakapag-subscribe po, maraming salamat po sa suporta niyo po sa aking YouTube channel yan. At sa mga O F W po na nasa iba't ibang bansa na naghahanap buhay dyan, yan, ingat po kayo palagi dyan sa inyong pagtatrabaho at paghahanap buhay dyan sa iba't ibang bansa. Yan, sa inyong kinaroroonan, ingat kayo palagi. Yan, at mm, shout out din nga pala kay Paring Makoy, yan. At shout out din nga pala kay Paring Buyong, yan. At shout out din nga pala kay Minard, at shout out din kay Paring Carlo, dyan. Ah, sa pamilya ni Paring Carlo, shout out sa inyo dyan. At shout out din nga pala kay Ryan Martinez, at shout out din kay Josh Martinez. Yan, ingat kayo mga pala, mga bro, sa inyong paghanap buhay din yan. At mm, sige mga bro, at Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat muli sa panonood. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay? Alright.